Yun, oh.
150 pesos na pansit batil patong sa Tuguegarao City. Alam niyo ba, mga boss, na may pansitan dito sa Tuguegarao na nagsimula pa noong 1987? Ang kanilang pansit batil patong ay naluto sa fugon. Kaya naman, paniguradong mas masarap daw ang kanilang pansit batil patong dito dahil sa pamamaraan nila ng pagluluto. Bukod nga dyan, kaya rin nilang makipagsabayan pagdating sa dami ng toppings. Sa halagang 150 pesos nga, meron ka ng ganitong karaming serving ng pansit batil patong. Bukod nga dyan, ito lang ang natatanging pansitan na tumutulong sa mga may pangangailangan. Bali, ito nga ang tinatawag nilang Lalay's Pansiteria na matatagpuan sa Linao East, Tuguegarao City. Tulad ng ilang pansiteria, self-service din ang kanilang mga condiments dito. Sa isang table, pwede kayong kumuha ng suka at toyo. Simula noong 1987, itong fugon nga ang ginagamit nilang pagluluto sa kanilang pansit batil patong. Ang ginagamit nilang gulay ay patola at hinahaluan lang ito ng carabeef at atay. Para naman sa kanilang miki, syempre, galing din mismo ito sa Tuguegarao City. At ganito karami ang serving na nilalagay nila, mapa-vlogger man o hindi. Nilagyan din ito ng poached egg, carabeef na may atay at gulay. Nilagyan din ng Shanghai, chicharong bulaklak at karahay. At ito nga ang kanilang pansit batil patong na nagkakahalaga lang ng 150 pesos.
Pansit batil patong. Grabe, dami oh. 150 lang to, Nay, di ba?
Opo.
Yan oh. 150 pesos, grabe. May Shanghai, may chicharong bulaklak, tapos may karahay. Grabe, ang dami ng karahay. Tapos siyempre, may carabeef at atay. May itlog din. Tapos yung gulay na ginagamit nila, merong kabatiti, patola. Patola sa Tagalog. Ayan. Sibuyas, bitin yung sibuyas na ginawa sa akin. Ito yung consistency ng sabaw nila ito. Panalo sabaw.
Ka, lang, di ba?